Kilalang sentro ng medisina ang De Armas Medical Center sa Quezon City. Makintab ang sahig na kulay perlas, palaging amoy alkohol ang hangin, at puno ng award ang lobby. Ngunit ng umagang iyon, may tumamang sindak sa mukha ng may-ari nitong si Don Federico Fritz de Armas, 62 taong gulang, nang mag-round siya sa bagong East Wing. Katatapos lamang niyang magpasalamat sa engineering team sa pagtatayo ng limang palapag na cancer facility, dala pa ang kape at kapirasong papel na listahan ng mga VIP na bibisita. Habang naglalakad sa pasilyo, biglang bumukas ang pintuan salamin at lumabas ang grupo ng bagong hired na nurses. Nakascrub na kulay champagne, may ID badge, mahinhing tingin. Pinangungunahan sila ng isang dalagang may maamong mukha, matangos na ilong, at matang tila kumukuha ng liwanag sa fluorescent lamp. Sa badge, Nurse Vera Elvira S. Rosel.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Bumagal ang pagtibok ng puso ni Don Fritz. Hindi lamang dahil sa pagiging propesyonal ng dalaga, kundi dahil nakita niya sa hugis ng kilay, sa kurba ng panga, at sa paraan ng paglingon ang eksaktong wangis ng kabataang sarili. Para siyang sumilip sa salamin ng 40 taon pabalik, noong 100 beses pa siyang sinusundo ng kanyang yumaong kasintahang si Lucia Rosel, isang scholar nurse na ayon sa kapalaran ay bigla na lang nawala sa buhay niya matapos lumipad patungong Middle East. Mula noon, hindi na sila nagkita. Ang tanging natanggap niyang balita ay namatay raw sa aksidente ang eroplano at walang natagpuang bangkay. "Boss, ayos lang po ba kayo?" Tanong ni Dr. Allen, COO ng ospital. Hindi makapagsalita si Don Fritz. Nanginginig ang kanyang kamay, kaya bumagsak ang papel at natapon ang kape sa lapag. Agad na lumuhod si Nurse Vera, hinawi ang kape sa dulo ng rolling cart, kinuha ang basang tissue at pinahid ang sapatos ng may-ari ng walang pag-atubili. Hindi pa rin kumikibo si Don Fritz hanggang makalapit ang nurse supervisor at ipakilala ang grupo. "Sir, ito po ang ating bagong batch sa oncology floor. Ito si Nurse Vera, top 1 sa board, graduate ng UP." Tumingin si Vera, bahagyang ngumiti at namataan ang pamumutla ng matandang lalaki. "Sir, mukhang nahilo po kayo. Gusto niyong dalhin ko kayo sa ER?"
May bumuluang butas sa alaala ni Don Fritz. Sumingit ang boses ng simbahang puno ng kampanilya. Lucia, 88 taong gulang, naka-pigtail, nag-aaral maging nurse para balang araw ay mailigtas niya raw ang kanyang ama sa sakit sa puso. Naalala niya ang huling gabi bago lumipad si Lucia papuntang Riyadh. Ibinigay niya rito ang kwintas na may pendant ng maliit na krus na ginto, hudyat ng walang hanggang pangakong babalikan. Ngunit kinabukasan, balita na ng pagbagsak ng eroplano sa dagat at walang natagpuang bangkay. Mula noon, nagpakalunod si Fritz sa pagnenegosyo, ginawang misyon ang paglikha ng ospital para walang pamilyang mawawalan dahil sa kakulangan sa pag-aalaga, parang alay sa nakawalang pag-ibig. Nag-asawa siya ng huli na, ngunit kahit dumating ang asawang si Regina, hindi na niya nagawang isilang muli ang pusong naiwan sa clutch ng nakaraan. Wala silang anak. Ngayon, heto ang dalagang nurse sa harap niya. Mukha ni Lucia, mata niya, ilong niya, pati kulobot ng ngiti. Hindi niya napigilang bulungan ang sarili. Anak ko ba to? Pagkaalis ng nurses, nagmeeting si Don Fritz sa opisina, ngunit hindi maalis ang larawan ni Vera sa guni-guni. Inutusan niya si Dr. Allen na kumuha ng basic employee data, blood type, address, and emergency contact. Sa file, nakasulat: Born, August 14, 1997, Jolo, Sulu. Mother, Lucia S. Rosel, deceased, OFW, father, unknown. Mas lalo siyang tatuluro. Kung namatay nga si Lucia sa eroplano noong 1996, paano ganoon nagkaanak? Sumamplak siya sa upuang leather. Pinagpawisan. Naalala niyang panahon ding iyon nag-volunteer si Lucia sa isang misyon para sa mga batang evacuees ng Jolo, di ba't nagkita pa sila sa airport? Nagpasalamat ito at sabing, "Kapag bumalik ako, may sorpresa ako." Hindi na nito nabanggit ang naturang misyon at ilang buwan pa saka nangyari ang sinapit ng eroplano. Hindi na nakayang panan ni Don Fritz. Lumabas siya ng opisina at naglakad papuntang 9th floor kung saan assigned si Vera. Sa corridor, nasalubong niya ang dalaga, bitbit ang tray ng gamot at chart. "Good afternoon po, sir," magalang na bati ni Vera. Walang bakas ng panuyam. Sinulyapan ni Fritz ang ID, walang kwintas na leeg. "Nurse Vera," wika niya, pinipigilan ang panginginig. "Pwede ba kitang makausap sandali sa lounge?" Nagkibit ang balikat ng dalaga, sumang-ayon.
Sa loob ng staff lounge, maingat na isinarado ni Don Fritz ang pinto.
"Nakangiti ka ba sa litrato ng iyong ama?" Bigla niyang tanong. Nagulat si Vera, ngunit nanatiling propesyonal. "Sir, nag-iisang litrato lang po ang meron ako. Ang nanay ko lang nung dalaga pa siya. Hindi ko po alam ang tungkol sa tatay ko. Sabi ng nanay ko, mahal daw siya pero hindi siya kailanman kinaya ng kapalaran. Pinili niyang huwag sirain ang buhay ng lalaki." Namilog ang mata ni Fritz. Nabasag ang boses. May binanggit ba siyang pangalan?" "Wala po," sagot ni Vera. "Ang sabi lang po niya, siya ang may-ari ng puso ko gaya ng pangako niya. Bago siya namatay sa heart failure, hiniling niya lang na maging nurse ako kasi yun daw ang pangarap naming dalawa." Kuminang ang luha sa gilid ng matang matanda. Kumapit siya sa likod ng silya para di mabuwal. May ibinigay ba siyang kwintas?" Marahang umiling ang dalaga. "20 anyos na po akong inabot bago ko natuklasan ang kwintas. Nasa kahon nga ng mga lumang sulat pero nawawala na po. Isang krus daw na ginto, sabi ng tiyahin ko. Ngunit di ko na nakita." Sumabog ang panaghoy sa dibdib ni Don Fritz. Hindi niya na napigilan. Lumuhod siya, tinakpan ang bibig, humihikbi. Nagulat si Mera. Hinawakan ang balikat ng may-ari. Di malaman kung magpapatulong sa ER. "Sir, baka po kayo na stress." Ngunit pinigilan siya ng matanda. Humawak sa kanyang kamay na tila masila ng salamin. "Vera, pakikinggan mo sana ako. Ako ang lalaking iyon. Ako ang minahal ng iyong ina. Naniwala akong patay na siya. Anak, patawad." Nanigas si Vera. Halos mahulog ang tray ng juice na inalok ng HR para sa orientation. Bumilis ang tibok ng puso niya. Naramdaman niyang kumakalog ang dibdib sa ungol ng katotohanang paulit-ulit niyang pinagdarasal, nasan na ba ang kanyang ama? Tinignan niya ang buhok na paputi na, ang mata na puno ng pagsisisi, at nakahanap siya ng kumpirmasyon sa hugis ng tainga. Gunitan ng kanyang sariling tainga sa salamin. Hindi madaling tanggapin ng board of directors ang balitang nag-iina umano ang may-ari at ang bagong nurse. Ngunit sinarili muna ni Don Fritz ang rebelasyon. Sa halip, inanyayahan niyang kumain si Vera sa pribadong silid pananghalian ng ospital. Dalawa sila sa mesa, fresh lumpia, sabaw na malinamnam, at kopya ng lumang mga love letter na iniingatan ng lalaki sa bank vault. Binasa ni Vera ang lumang tinta. "Mahal kong Fritz, habang naglalakbay ako para gamutin ang sugat ng iba, bitbit ko sa tiyan ang bunga ng sugat ng pagmamahal natin. Mapait at matamis, katotohanan at pangungulila." Tinakpan ni Vera ang bibig, patuloy ang luha.
Ipinakita din ni Don Fritz ang death certificate na inisyu ng airline noon, galing sa mga pirasong buto na na-recover. Nalimutan niyang ang misyon ni Lucia sa Jolo ay nagdala sa kanya sa ruta ng eroplano para sanang bumisita sa embassy. Heto na ang kalituhan. DNA tests noon ay hindi pa katiyakan at posibleng napagkakamalang kabilang si Lucia sa mga bangkay. Pinangakuan ni si Vera, "Magpapadala ako ng investigador. Hahanapin ko ang totoong kwento." Subalit sagot ng dalaga, "Hindi ko po kailangan ng ginto. Gusto ko lang malaman kung totoong minahal ninyo si nanay. Minahal ko sa higit sa sariling buhay. Kaya nga itinayo ko ang ospital na ito." Lumipas ang mga linggo, nagsimula na ang bulong-bulungan. Bakit lagi raw kasama ng chairman ang junior nurse? Pumalag ang ilang senior doktor. Nagduda ang media. Ngunit sinupalpal iyon ni Vera sa pagtatrabaho. Walang pinapalampas na vital sign, walang pasyenteng di niya inikukumpisal sa ward notes. Nang magkaroon ng code blue sa ICU, si Vera ang unang nag-PCR sa matandang taxicab driver. Nang maputulan ng kuryente at nag-fail ang backup, sinamahan niya ng flashlight ang surgeon's OR. Dumami ang humahanga, nabawasan ng negatibong chismis. Isang umaga, pinatawag ni Don Fritz ang buong board at si Vera sa conference room. Nandoon ang legal counsel, HR at tatlong nurse witness. Sa gitna ng mesa, nakapaskil ang stitched DNA result. 96.7% paternity match. "Pinapatunayan kong anak ko si Vera Elvira Rosel de Armas." Formal niyang anunsyo. Simula ngayon, siya ang magiging Chief Nursing Officer in Training. Nagkaroon ng pagtutulok. "Sir, masyadong bata. Sir, nepotismo." Ngunit sinagot ng matanda, "Hindi ko ito ginagawa para sa korona, kundi para ituwid ang kasaysayan. Sino man sa inyo ang nagdududa sa kakayahan niya, sumama kayo sa kanya sa ward. Makikita niyong hindi dugo ang nag-aaruga sa pasyente, puso." Sa labas ng conference room, inabutan ni Vera ng mainit na kape ang nag-aaberyang resident. "Salamat, ma'am, este, Nurse Vera," sabi niya, namumula sa hiya. Ngumiti lang siya, tapik sa balikat. Dinala niya sa utak ang hamon ng pagiging anak ng may-ari, ngunit pinalitan ng pangakong hindi niya ikukubli ang pinagmulan. Bagkus ay gagamitin para mas lumuwag ang pag-aalaga sa mga pasyente. Dumating ang araw ng Foundation Day pagkatapos ng rebelasyon. Puno ang atrium ng mga bata mula sa charity ward, may banda ng mungmos na tumutugtog ng Heal the World. Sa entablo, magkatabi sina Don Fritz at Vera. Parehong naka-scrub suit. Kulay alas 4 ng hapon ang mga mata, ngunit maliwanag ang ngiti. Sa bulsa ni Vera, nakasabit ngayon ang krus na ginto. Natagpuan iyon nang matagpuan ng investigator ang lola sa mother side sa Jolo. Nakatago sa baol. Ibinigay sa kanya bilang pasalubong ng nakaraan. Hawak ni Don Fritz ang mikropono. "Sa bawat kwento ng ospital, may sugat na hindi ginagamot ng pera kundi ng muling pagtuklas sa pamilya.
Inilahad niya ang bagong scholarship na ipapangalan kay Lucia Rosel para sa mga anak ng Mindanao Volunteers na naghahangad maging nurse. Tinawag niya si Vera, ang aking anak na magpapatuloy ng pangarap na sinimulan ng kanyang ina. Tumayong tahimik si Vera. "Hindi po ako sigurado kung karapat-dapat ako, pero may mga pasyenteng sumisigaw sa tahimik na kumot gabi-gabi. At kung ang luha nila ang gastos, baka singilin nila tayo hanggang dulo. Kaya ang tanging bayad natin ay paglilingkod." Palakpakan, iyakan, at humahagulhol ang dating naninira sa likod ng nurse station. Sa huling nota ng banda, inabutan niya ang kamay ng kanyang ama. Tumingala sila sa ilaw ng atrium at doon niya nasilayan sa kristal na kisame ang refleksyon nilang mag-ama. Matanda, may bitbit ng bigat ng nakaraan, at dalaga, may bitbit na gintuang pangarap ng ina. Kung saan man naroroon si Lucia, marahil ay nakangiti sa paghimig ng stethoscope at pagyakap ng dahan-dahang paghilom. Ang pasilyong na minsang naging palamuti na lang ng negosyo, ngayon ay altar ng magulang at anak na pinagdugtong ng pagkakataon, dugo, at pinakamahalaga, pag-ibig na kahit ilang dekada, ilang palapag ng ospital, at ilang litro ng luha ay hindi kayang i-intubate ng panahon.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!